Ayan. Naka-YouTube ka na naman.
Naka-YouTube na naman.
Dito kami ngayon sa isa naming pinagtatrabahuhan.
Nicole, pumasok ka?
Sa printing. Ito ang mga uniform namin.
<laughs> Hindi mo nabasa yung ano ko. Offline message ko.
Ito ang aming hapunan. Ito ang hapunan ko.
Nag-offline message ako eh.
Cup noodle. Ayan.
Ah, oo, mamaya tawagan kita ulit. Nandito na ako. Sige, sige. Arigato ne. Dumating yung card mo? Oo. Ja, arigato ne. Okay lang, bye-bye.
Ba't ang ganda ko yata dito?
Ina mo.
Ano tinitingin-tingin mo? Ah?
Kumain ko na.
Ay na, tumaba na naman ako.
Kaya ako. Hmm?
O ayan, magsawa ka na sa YouTube. O magsasalamin ka.
<laughs> Baba.
<laughs>